Tungo po tayo sa mga balitang pambansa. Pag-aaralan daw ng LTFRB ang mungkahi ng isang mambabatas na bigyan ng kahit isang taong palugit ang mga hindi nagpa-consolidate na jeepney para makapasada pa rin. Nagkilos protesta ang MANIBELA sa Southgate ng Kamara sa Quezon City kahapon, tiyempo sa pagdinig ng House Committee on Transportation sa PUV Modernization Program ng gobyerno. Sa pagdinig ng Kamara, iniulat ng Transportation Department na nasa 81.11% o halos 192,000 registered jeepney units ang nagpa-consolidate hanggang noong April 30 deadline. Ang giit naman ng DOTR, hindi na magbibigay ng extension ng gobyerno para sa mga hindi nakapag-consolidate. Mungkahi tuloy ni Rizal Representative Jose Arturo Garcia, bigyan muna ng kahit isang taong provisional authority o palugit ang mga hindi nakasali sa consolidation para makapasada at makita ang benepisyo ng programa. Pag-aaralan naman daw yan ng LTFRB. Matapos masangkot si Bamban Tarlac Mayor Alice Guo sa POGO o Philippine Offshore Gaming Operators, ngayon naman iniuugnay siya sa ilang kilalang kriminal. Sa isang post, sinabi ni Senator Risa Hontiveros, may mga kasong kriminal ang ilang incorporator sa kumpanya ni Guo na Baofu Land Development Incorporated. Kabilang po dyan si Zhang Ruijin, nasangkot sa umano'y pinakamalaking money laundering case sa Singapore. Nahaharap din sa kaparehong kaso ang isang nagngangalang Bao Ying Lin. Iniuugnay ito ni Hontiveros sa dating sinabi ni Guo na tinulungan siya noong 2022 elections. Ang tanong tuloy ni Hontiveros, kaya ba tumakbo si Guo ay para proteksyonan ang mga nasabing individual? Wala pa namang tugon dito si Alice Guo. Hiniling na ng Pilipinas sa Facebook na alisin ang mga pages na sangkot sa illegal child trade sa website nito. Ayon kay DSWD Secretary Rex Gatchalian, dapat kontrolin ng Facebook ang mga page na inilalagay sa kanilang site. Lalo pat nagagamit ang Facebook sa paggawa ng krimen at mga illegal na aktibidad. Nauna nang sinabi ng mga otoridad na mayroong 20 hanggang 30 pages sa Facebook na sangkot sa bentahan ng mga bata online. Bukod nga sa DSWD, katuwang din nila sa misyon ng PNP. Nagpadala na sila ng sulat sa Facebook para alisin ang mga nasabing pages.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.